wala nang hinisugot ang mga miyembro kang sanggo ang pan panlalawigan sa pag-aprobar sa hinyo ni Governor Sari Perez sa pag sa appointment kang Environment and Natural Resources Officer nga si Vivian Barillo. Nangin maiit ang diskusyon ka mga board members, kapin rin sa tunga ni SP Tobias Javier, kag Vice Governor Rodora Cadiao, na hanungod sa pa-aprobar kang appointment ni Barillo. Gin question ni board member Rosy Mamay ang appointment ni Barillo bangod sa mga kontrobersiya parte sa Seco Island similar sa coal mining nga ibang pang mga kontrobersya sa environment sa probinsya kang antike. Sa pagboto-boto sa SP, anum ka mga board members ang nagpabor, lima ang nagboto kontra, nagabstain ang abstain sa sesyon kanaligad ng Webes. Nagbayas pag sa mga parliamentary procedures, ang SP nga bukot sekreto sa mga pumuluyo, natunga sa mga nag-suporta sa magkasumpong sa politika nga si, si Governor Sali Perez, kag-Congressman Ezequiel Abir. Matapos ang pila kapag binaisay, Mabasun na panindugan si Vice Governor Rodra Cadiao sa pag-aprobaro sa henyo ni Governor Perez sa appointment ni Barillo. Uh, because I'm bothered. Because uh, the, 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 vote turned out is that there, were, there were eight votes or were six votes in favor of the, of the appointment. And uh, the chair ruled that uh, the appointment I Madam Chair, the, the majority of the zamboleang is states, because under the Local Government Code, as already referred by our sec Secretary, the, the appointment should have the concurrence of the majority of all the Sangguniang Panlalawigan members. Now, there were six votes who voted in favor of the appointment. Our six votes considered, Madam Chair, the majority of the Sangguniang Panlalawigan. That is an objection to the decision of the chair. We can object to the divide the house on the decision of the chair. It's not a question. It's not a objection. It's not an objection. So the motion of the order wasn't a possible motion. Let's. Para sakko Patrol, Ernan Baldomero.